Okay, good morning lahat ng mga gising. Good morning sa lahat ng nagluluto ngayon ng donut. Yan. Ayan na, oh. Ready na siya mga kabakers. Yan. Mapula-pula na. Good morning sa inyo. Shout out sa lahat dyan ang nagla-live at ang aking mga followers. Good morning mga kabakers. Good morning, good morning sa mga bising-bising ngayon. Ngayon ay araw ng Sabado. Sweldo na mga kabakers. Ang lingguhang sweldo dyan. <clears throat> Okay mga kabakers, shout out sa inyong lahat dyan. Hmm. Sa lahat na nagluluto ng tinapay, good morning mga kabakers. Saan man sulok ng mundo. Oh, saan man kayo ngayon naroroon mga kabakers, good morning. Shout out sa inyong lahat. Oh, luto na oh. Ganito lang kabilis magluto ng donut mga kabakers. Ayan. Mikos-mikosin mo na yan. Lagay dyan. At tapos, hango. Oh, ang ganda ng donut ko. Oh, ang ganda ng alsa mga kabakers. Hmm. Bilog na bilog. Talagang umbok na umbok siya. Matataba ang aking donut. Saan man sulok ng daigdig. Ang aking mga kabakers. Yan. Yan na siya. Luto na. Agay. Saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Salang muna tayo. Ano ba yan?
Yung custard ko, nahibasan. Okay, mga kabikers, good morning. Shout out sa lahat, sa inyong lahat-lahat. Yan o, luto na naman. Magandang umaga. Okay, bye-bye muna.